Nasa iisang biyahe tayo, iisang patutunguhan. Mula sa simula, pilit naming ginagalingan para sa inyo. Pilit naming ginagawang simple ang buhay. Pilit naming inihahatid ang komportableng buhay. Pilit naming ginagawang ligtas ang biyahe ng lahat. At simula pa lang yan. Bawat araw, ginagawa namin ang lahat para gumaling pa. Para maibigay namin ang lahat para sa isang mas pinagandang Grab. Sa paghatid sa isang maginhawang bukas.